Welcome back to my YouTube channel, mga kabosing.
Ayan.
Ha? Bawal ka.
Basit mo lang na. Ay.
4:35 pa. At kami, mga kabosing, buti na lang, pinalusot tayo. Bili lang tayo ng konting pangmerienda. Mataas ang tubig doon, di kaya ng motor. Malulunod yung motor namin. Umulan kasi kagabi. Meron kaming detour. Saan nakatanggapan?
Matanggapan?
Ah, sige lang. Pamerienda man, pero minsan pa kasi mabigtig na pala.
Nagka mo helmet mo.
Ikat ko.
Ay. Aray, yan.
Ada it's
Sa ginagnan tatay di ko ah. Kataltalunan di ko ah.
Ga?
Apuang kay Migan. Ano yung ganun, umulit na lang tayo tatay eh.
Gilid lang.
Pakita ko sa akin, pagkuwag. Umulit ka sa akin, tulis ka.
Thank you, Lord.
Ay, sa wakas.
At yun mga kabusing, nakalambas na rin kami. So ito yung ano, alternative route na dinaanan namin. Yun. Ang haba ng aming hinintay, grabe. 2 oras at kalahati. Bawal kasi yung pababa mga kabosing eh. So yung mga paakyat lang. Yung nakikita nating van is iba yung daan nila. Doon sila dumaan sa ano. So medyo malalim yung tubig. So tayo hindi tayo makakadaan doon kasi motor lang tayo. Pag nabasa yung makina natin, titirik tayo doon mga kabosing. Haba pa naman ng biyahe natin. Kalahating oras pa. Mahigit. So yun, ito na yung joyride namin ni Japoset. Pauwi na kami. Ayan. Ang ganda. Dito kami sa Kennon Road. Mas mabilis kasi ang daan dito. Pag sa Marcos Highway kasi, yan, mahaba. Iikot ka pa. Maluwang ang daan, maganda pero masyadong mahaba. Abutin ka ng <clears throat> 2 oras mahigit. Dito, saglit lang. Mga kalahating oras lang. So nakatipid tayo ng kalahating oras. Kaya lang, naghintay naman tayo ng dalawang kalahating oras mga kabosing. <laughs> Pero worth it naman at nakauwi din tayo. <clears throat> Doon yung sa gilid ng ano, irrigation. Pag umulan kasi doon mataas ang tubig. Tignan naman yung dinaan namin kanina sa ano kami. Nasa tulay na, di ba?
Tsaka mahirap ang ano dito. Tayo ng bahay dito, mga bahay nila nasa gilid lang. Prone to landslide kung lugar kasi mga to eh. So mahihirapan tayong ano dito. Hindi komportable. Kaya mas maganda pa rin sa patag na lugar. Buti doon tayo ano, doon tayo nakatira. Yan. Kasi sa pusit pala ang takakuha ng camera natin mga kabosing. <laughs> Siyang tagahawak. <laughs> Tayo nagmamaneho tayo. Oh. Grabe. <clears throat> Nakakamiss to mga kabosing. <clears throat> Excuse me po. You know, natakpan yung gilid oh. Para yung batong nalalaglag, nasasalo ng net. Haba ng biyahe namin dito. Tuwang-tuwa naman si Chapusit at first time niya. Ilang taon mga kabosing. 44 years. Hindi siya nakatungtong ng Baguio. Tayo naman, tagal-tagal na rin kaya lang. Nakapunta naman tayo pero nag-iba na kasi yung ano. Siyempre marami ng establishment na bagong pinatayong ano, kaya yun. Medyo nalilito tayo kung saan tayo dadaan, saan tayo exit, paikot-ikot lang pala tayo doon. <laughs> Hindi tayo makalabas. Yung daan papunta pa uwi lang alam. Ay, ko. Susunod ulit mga kabosing, masarap mag-joyride. Sa maingat ka lang sa pagmamaneho lagi tsaka hindi gaano mabilis. Makakarating din naman tayo mga kabosing. So yung last part pala nitong video mga kabosing is ano, yun, kaya sinasabi ko lagi sa mga driver eh, tinding ingat pa rin at may na-aksidente sa bandang, saan ba yun? Pozorrubio ba yun o Season? Season yata. Oo. Kawawa naman yung babae doon. May sa last part ng video mga kabosing makikita nyo siya. Na-videohan din namin yun. Kaya pala traffic dun eh. Pero ito mahaba-haba pa ito mga kabosing. Pero ang ganda, promise. Ang ganda ng lugar. Tsaka pababa na siya.
One eternity later.
Tingnan mo. Ayan o, kaya. Ala, bubuan siya. Nasuga na.